So alright mga kabakbak, mga idol, mga katrabaho ko dyan, shout out sa inyo lahat. It's me again, BakbakerongMangyan. So meron lang akong isi-share sa inyo mga idol, no? Meron ako nakitang isang post. Ito, si Jai Candelaria. Ayan. Nag-ano siya, nag-post siya ng maganda niyang larawan, no? Tapos naglagay siya ng caption. Ang caption niya, "Kung hindi ka swerte sa dalaga, baka para sa single mom ka talaga nararapat." Yun ang sabi niya kasi single mom siya eh, di ba? So siyempre, dahil ako'y matapang na lalaki at kita niyo yung pagkakamacho ko na yan, mga idol. Nag-comment si BakbakerongMangyan dito. Alam mo, sinabi ko dito, sabi ko, "Hindi ako naniniwala sa ganyan. Pagka akin ka na, dun lang ako maniniwala. Kaya patunayan mo muna." O, di ba? Yung mga ganyang comment, huwag kayong matakot yan na mabasa ng inyong mga asa-asawa, girlfriend, yung mga ganyang klase ng comment. No? At dahil nga sa comment ko na yan, eh, nabasa nga ng aking asawa. Aba, ang sabi niya, alam mo, ayan o, si Elizabeth Bernal, yan, ilalagay ko na lang sa ano, sa screen natin, no? Basahin niyo na lang. Ayan ang comment niya. Nag-reply siya dun sa akin. Oh, nireply niya si BakbakerongMangyan. "Uy, dalawa na anak mo." Aba, aba, syempre, para hindi mapahiya yung asawa ko dito sa comment section, nireplyan ko lang ng pinakamaalwan at medyo maiintindihan niya, no? Ito lang naman yung sinabi ko. "Ay, hindi ako ang nag-message dyan. Baka na-hack ang page ko. Baka na-hack yung page ko," sabi ko ganyan sa kanya. Ngayon, nung nabasa niya siguro yung reply ko na yan, aba, tumawag sa akin. Pinapauwi ako, galit na galit. Ha? Eh, syempre ako, ang laki ng katawan ko. Kita niyo yung katawan ko, di ba? Tumataba na ako ngayon, malaki na yung katawan ko ngayon. Hindi po pwede sa akin na tinatawag-tawagan ako na, ano. Ngayon, umuwi ako para sermonan ko siya at pagalitan ko siya at nagpaliwanag ako kung bakit ganyan. Ayoko lang siya mapahiya, mga idol, no? Ayoko siya mapahiya, kaya umuwi ako sa bahay at pinaliwanag ko sa kanya. Pinagalitan ko. Pagpasok ko pa lang sa pinto, pinagalitan ko na agad. O, di ba? Tapos, sinigawan ko. Gusto ko na nga ano eh, gusto ko na upakan eh. Kaya syempre, lalaki tayo eh. Hindi naman natin pwedeng patulan yung babae, di ba? O, wala siya nagawa sa akin. So, ayun lang mga kabakbak, no? So, ngayon, nagugutom na ako. So, kailangan ko munang kumain. Pupunta muna ako sa labas. Nasa trabaho ako ngayon, pero wala naman kaming ginagawa. Pupunta muna ako sa labas. Ako bibili muna ng pagkain. Okay? Alright, let's go. So, at saka nakalimutan ko sabihin sa inyo mga kabakbak na bibili rin nga pala ako ng gamot ko. At saka, medyo masakit yung katawan ko sa ngayon kasi nabuhat ako eh. Pupunta muna ako sa labas, bibili na rin ako ng gamot, no? Ano kaya magandang gamot sa mata kasi medyo masakit yung mata ko dito, eh, medyo itong kaliwa, medyo masakit kasi. So, papaano? Sige, ganun na lang muna, ano? Ako pupunta muna sa bilihan ng ano, ng gamot. Okay? So, bye-bye mga kabakbak at ingat kayo sa inyong mga biyahe, lalo mga katrabaho din, ha? Okay, alis na muna. Okay? Bye-bye.